Ang mayamang tagapagmana na si Clifford ay ikinasal sa maganda at masiyahing si Connie. Punong-puno ng pagmamahal at kasiyahan ang mga unang araw ng kanilang pagsasama, subalit ang kapatid ni Connie na si Hilda ay nababahala sapagkat kakatapos lang ng kanilang kasal ay aalis din kaagad si Clifford para mag-serve sa digmaan. Bago umalis ay ninamnam muna ni Clifford ang kanyang misis buong gabi, subalit kinabukasan ay kinailangan na nilang magpaalam sa isa't isa sapagkat sasabak na ang mister sa gyera. Nang maglaon ay namatay ang ama ni Clifford, kaya lumipat ang mag-asawa sa mansyon ng kanyang pamilya. Kakauwi lang ng mister mula sa gyera. Malaki ang natamo niyang pinsala at ngayon ay baldado ang kalahati ng kanyang katawan. Sa kabila nito, nanatiling masiyahin si Connie at pinaparamdam niya sa mister ang kanyang pagmamahal. Subalit hindi rin nagtagal ang pagpapanggap na ito. Isang gabi, nang subukan nilang magsiping ay nabigo si Clifford na patayuin ang kanyang sandata, at maging sa ibang paraan ay hindi niya magawang paligayahin si Connie. Nagsimula silang mag-interview ng mga trabahante para tumulong sa mga gawain sa mansyon. Ang isa sa mga na-hire ay si Oliver na isang dating tenyente noong nakaraang digmaan. Ginawa siya ni Clifford na tagapag-alaga ng kanyang mga ibon. Kahit marami silang katulong ay si Connie lang ang gusto ni Clifford na mag-alaga sa kanya, at maging ang kanyang nobela ay ang misis ang kanyang pinapasulat. Unti-unting nabagot si Connie sa setup na ito at minsan ay naiisip niyang umuwi sa kanila. Isang araw sa bayan ay nakilala ng misis ang guro na si Mrs. Flint at agad silang naging magkaibigan. Subalit naputol ang kanilang usapan nang dumaan ang mga nagpuprotestang minero sa kumpanya ng kanyang mister. Nang hapong yun, habang namamasyal ang mag-asawa ay biglang na-stuck ang wheelchair ni Clifford sa putik. Saktong dumaan si Oliver at tinulungan sila. Habang papaalis sila ay sumulyap si Connie sa katulong, at tila ay nagkaroon siya ng interes dito. Isang araw ay pinag-usapan nila ang magiging kinabukasan ng kanilang mga ari-arian. Biglang iminungkahi ni Clifford na magpabuntis si Connie sa ibang lalaki nang sa gayon ay magkaroon sila ng tagapagmana. Giit niya na ipapalabas nilang sa kanya ang sanggol. Tutol si Connie sa ideyang ito lalo na't mahal na mahal niya si Clifford. Giit ng mister na kailangan nilang maging praktikal at tanggapin ang katotohanan. Ang hiling lang niya ay ayaw niyang malaman kung sino ang makakabuntis sa misis. Tumanggi si Connie sapagkat nangako siya sa altar na hindi niya pagtataksilan ang mister. Sa isang pagtitipon ay may isang Irish writer ang nagsimulang lumandi kay Connie. Napansin ito ni Clifford at nakaramdam siya ng selos, kaya sinabihan niya ang misis na hindi na niya pababalikin sa bahay ang manunulat na yon. Nang mabasa niya ang pangit na review sa kanyang libro ay mas lalong nalungkot si Clifford. Giit niya na masalimuot na nga ang kanyang buhay ay wala pang may gusto sa ginawa niyang libro. Pagod na si Connie sa pagiging sad boy ni Clifford, at maging siya ay nadi-depressed na din. Sa kabutihang palad ay dumating ang kapatid niyang si Hilda para e-comfort siya. Kinuha niya ang katulong na si Mrs. Bolton para mag-alaga kay Clifford nang sa gayon ay makapag-relax naman si Connie. Isang araw ay inutusan ni Clifford ang misis na tingnan kung nangitlog na ba ang mga ibon sa abyaryo. Pagpunta ni Connie ay nakita niya si Oliver na nakahubad at naliligo. Maya-maya ay pinapasok siya ng katulong sa loob at nagulat ang misis nang malaman na mahilig pala siyang magbasa. Sinabi ni Oliver sa loob ng ilang linggo ay mapipisa na ang mga itlog ng ibon.
Pagkatapos nito ay tumungo si Connie sa labas kung saan ay hinayaan siya ni Oliver na pumitas ng anumang bulaklak na gusto niya. Dinala ni Connie ang mga bulaklak na ito kay Mrs. Flint. Napag-usapan nila si Oliver, at ibinahagi ng guro na dati ay mayroong asawa si Oliver, ngunit pag-uwi niya mula sa giyera ay nahuli niya ang kanyang misis na nakapatong sa ibang lalaki. Matagal na ding hindi nadiligan si Connie, kaya pag-uwi niya ay pinaraos na lang niya ang kanyang sarili. Kinabukasan, ikinwento ni Mrs. Bolton kay Connie kung paano namatay ang kanyang mister sa minahan. Ang mister niya ang sinisi sa aksidente kaya maliit lang ang natanggap niyang pera mula sa kumpanya. Naging malaking tulong si Mrs. Bolton sa bahay, at labis na nagpapasalamat si Connie na dumating siya. Habang namamasyal ay narinig ni Connie na may nagmamartilyo sa malapit. Nakita niya si Oliver sa isang maliit na kubo, at inanyayahan siya nitong maupo muna at magpahinga. Habang siya ay nagtatrabaho ay tahimik silang nagpalitan ng mga tingin. Simula noon ay parati nang pumupunta si Connie sa kubo para magsulat sa kanyang diary. Sa paglipas ng mga araw ay mas naging malayo ang loob niya kay Clifford, lalo na't masaya na rin ito sa bago niyang tagapag-alaga na si Mrs. Bolton. Ginugugol na lang ng misis ang kanyang oras sa panunood ng mga bagong pisa na ibon. Pakiramdam ni Connie ay para siyang nakakulong sa sariling bahay at wala ng pag-asang lumigaya. Sa isang salo-salo kasama ang kanilang mga business partners ay mayroong iminungkahi si Connie, ngunit mapang-insulto siyang sinagot ni Clifford. Napuno ang misis kaya umalis siya at tumungo sa mga sisiw para pakalmahin ang sarili. Nang turuan siya ni Oliver kung paano hawakan ang mga ito ay marahan niyang hinawakan ang mga kamay ng misis. Nagsimulang magkaroon ng panic attack si Connie habang hawak ang sisiw, at nang i-comfort siya ni Oliver ay niyakap niya ito at pinasalamatan. Pumasok sila sa kubo para kumalma ang misis, subalit bigla niyang pinaghahalikan ang kamay ni Oliver. Sa una ay nag-aalangan si Oliver, ngunit sa huli ay pinatulan din niya ang misis at mapusok itong binayo. Pag-uwi ni Connie ay hindi man lang namalayan ni Clifford na nawala pala siya. Kinabukasan ay hinintay ni Connie si Oliver sa kubo. Pagdating ng katulong ay sinabi niya na nag-aalala siya na baka mahuli sila. Concerned siya sa reputasyon ng misis, ngunit walang pake dito si Connie at agad niyang minukbang ang mga labi ni Oliver. Pumasok sila sa kubo at muling pinagsaluhan ng isang mainit na bembangan. Bago umuwi ay iniwan ni Connie ang kanyang panty kay Oliver bilang pabaon. Buong araw iniisip ni Connie ang kanilang ginawa kaya hindi niya narinig ang mga sinabi ng kanyang mister. Sumulat siya ng liham sa kanyang kapatid upang ipaalam dito na ang minsay sarado na niyang puso ay muling nagkaroon ng sigla. Kinabukasan, binisita ni Connie si Mrs. Flint at napag-usapan nila ang plano nila ni Clifford na magkaroon ng anak. Biglang dumating si Oliver para mag-deliver ng gatas sa guro. Nang pumasok si Mrs. Flint sa loob ay tahimik na tinanong ni Oliver si Connie kung bakit hindi na siya bumalik sa kubo. Sinubukan niyang hawakan ang misis, ngunit umiwas ito. Nang umalis si Connie ay sinundan siya ni Oliver. Kinumbinsi siya nitong sumama sa kanya, subalit papalubog na ang araw, kaya dinala na lang niya ang misis sa damuhan, at doon ay buong maghapon nitong inararo. Para kay Connie, si Oliver ang sagot ng langit para sa nalulungkot niyang puso. Pag-uwi niya ay hindi pa rin napansin ng kanyang mister na siya ay nawala.
Halos araw-araw nang nagkikita ang dalawa, at kahit saan, basta't walang tao ay nagpapatuhog ang mabait na misis. Isang umaga, napansin ni Connie na may kakaiba sa kanyang dibdib. Nang gabing yon ay nag-usap sila ni Mrs. Bolton. Naikwento ng mayordoma na hindi na siya nag-asawang muli matapos mawala ang kanyang mister dahil kontento na siya sa buhay. Sumang-ayon naman si Connie na mahalaga sa isang babae ang maging kontento. Binanggit niya ang plano nilang magkaanak ni Clifford, at natuwa dito si Mrs. Bolton. Habang naglalaba ay pinag-usapan ng mga katulong ang kaawa-awang sitwasyon ng mga minero simula nang pumalit si Clifford. Pagkatapos nito ay ibinahagi ni Mrs. Bolton ang plano ng kanilang amo na magkaanak. Nakarating kay Clifford ang chismis, at naisip niya na marahil ay pumapayag na ang kanyang misis na magpasibak sa ibang lalaki. Sinabihan ni Connie ang mister na pupuntahan niya ang kanyang ate sa Venice, at marahil ay doon na niya mahanap ang lalaki na makakabuntis sa kanya. Pumayag si Clifford, basta't manatili lang itong lihim, at hindi niya malalaman kung sino ang ama. Nang maglaon ay sinabi ni Connie kay Oliver ang kanyang plano na magbakasyon. Inamin niya na gusto ni Clifford na mabuntis siya ng ibang lalaki. Nasaktan dito si Oliver sapagkat iniisip niyang ginamit lang siya ni Connie para magkaroon ng anak. Ngunit iginiit ng misis na wala sa plano niya ang lahat ng ito. Isang araw, masayang ibinahagi ni Clifford ang tungkol sa lumalago nilang negosyo sa minahan, ngunit pinuna ni Connie ang hindi magandang pagtrato niya sa mga trabahante. Nang masira ang sasakyan ni Clifford ay tinulungan sila ni Oliver na itulak ito. Habang tinutulak nila ang cart ay biglang nangnakaw ng halik si Connie, ngunit agad umiwas si Oliver at umalis. Napuno na si Connie sa pagtrato ng mister sa mga trabahante na parang alila, lalo na't napakaliit ng pasweldo niya sa kanila. Hindi nakasagot dito si Clifford. Kalaunan ay binisita ni Connie si Oliver para humingi ng tawad. Giit niya na gusto na niyang iwan si Clifford para sumama sa kanya habang buhay. Inamin ni Oliver na hindi pa sila hiwalay ng kanyang asawa. Gustong kunin ng kanyang asawa at kalaguyo nito ang kanyang pensyon mula sa gyera, at iyon ang dahilan kung bakit ayaw pa rin itong pirmahan ang divorce papers. Ibinahagi ni Oliver ang pagkamuhi sa mundo kung saan tinitake advantage ng mga tao ang iba para lang sa pera. Nang umulan ay biglang tumakbo sa labas si Connie, at maya-maya ay sabay silang naligo sa ulan ng nakahubot-hubad. Inutusan ni Clifford si Mrs. Bolton na hanapin ang kanyang misis dahil ilang oras na itong wala. Nang maglaon ay nakita ng mayordoma si Connie kasama si Oliver, at sa kabutihang palad ay hindi na sila nakahubad. Naiinis si Connie dahil inaksaya pa ni Clifford ang oras ng mayordoma para lang sunduin siya, at galit niyang kinumpronta ang mister. Isang araw ay bumisita si Hilda. Sa una ay natutuwa siya na may natagpuan ng lalaki si Connie na magpapasaya sa kanya. Ngunit agad nagbago ang kanyang mood nang malaman na ang katulong na si Oliver pala ang binabanggit ng kapatid. Babala niya na hindi porket masarap ang kanilang kantonan ay maituturing na yon na pag-ibig. Nang makilala ni Hilda si Oliver ay sinabi niyang hindi siya approve sa kanilang relasyon, sinasabi na masisira ang reputasyon ni Connie kung malalaman ng mga tao na may kalaguyo siya na isang hamak na katulong. Prangka niyang tinanong si Oliver kung paano niya bubuhayin si Connie sakaling mawalan siya ng trabaho.
Giit niya na kung talagang mahal ni Oliver ang kanyang kapatid ay bibitawan niya ito. Napagtanto ni Oliver na tama si Hilda, subalit mahal na niya si Connie at hindi niya kayang mawalay dito. Sa huling pagkakataon ay pinagsaluhan nila ang isang mainit na sandali, subalit naputol ito nang dumating ang kalaguyo ng kanyang asawa na si Ned. Habang nagtatago sa kama si Connie ay itinaboy ni Oliver ang lalaki. Nang maglaon ay umalis na si Connie patungong Venice kasama ang kapatid. Samantala, sinunog naman ni Oliver ang binigay ng misis na panty upang mabura ang anumang bakas ng kanilang relasyon. Nalaman ng ama ni Connie ang tungkol sa kalaguyo nito. Sinabi niya sa anak na wala siyang mapapala kapag iiwan niya si Clifford. Kaya payo niya ay panatilihin na lihim ang relasyon nila ni Oliver, ngunit huwag siyang makipaghiwalay sa kanyang mister. Samantala, pumuslit si Ned sa kubo ni Oliver at nakita niya ang sunog na panty ni Connie sa abuhan. Natagpuan din niya ang diary ng misis, at dito ay ipinagkalat niya sa mga kaibigan ang bawal na relasyon ng dalawa. Mabilis na kumalat ang chismis hanggang sa nakarating ito kay Clifford. Pinayuhan siya ng isang kaibigan na tanggalin si Oliver nang sa gayon ay mapigilan ang paglaki ng iskandalo. Ipinaalam ni Mrs. Bolton kay Connie ang sitwasyon, at dali-dali namang umuwi ang misis. Pinatawag ni Clifford si Oliver, at pagkatapos niyang insultuhin ang katulong ay sinabihan niya ito na meron lamang siyang isang araw para mag-empake at umalis. Pagbalik ni Connie ay iniwasan siya ni Mrs. Flint, at tuluyan na ngang nasira ang kanyang reputasyon. Pagkatapos nito ay pinuntahan ni Connie si Oliver sa kubo. Sinabi ng kalaguyo na wala siyang maibibigay sa kanya sapagkat wala siyang pera at anumang ari-arian. Pinagsaluhan nila ang isang huling halik at nangako sa isa't isa na sa tamang panahon ay magkikita rin silang muli. Nang puntahan ni Connie ang kanyang mister ay naging mainit ang kanilang kumprontasyon. Ipinaalala ng misis na ideya ni Clifford ang magpabuntis siya sa ibang lalaki. Sinabi niya na nag-file na siya ng divorce sapagkat matagal na rin naman siyang hindi masaya sa kanya. Tugon ni Clifford na okay naman sila dati, subalit sagot ni Connie na hindi siya kailanman nakatanggap ng pagmamahal mula sa kanya, at nagmistula lang din siyang katulong ng mister. Nakiusap si Clifford na siya ay manatili, subalit nang mapagtantong hindi na magbabago ang isip ng misis ay pinabayaan na niya ito. Kinausap ni Mrs. Bolton si Connie at sinabi na umaasa siyang makikita nitong muli si Oliver balang araw. Nagsimulang pagchismisan ng mga katulong si Connie, ngunit sinabihan sila ni Mrs. Bolton na isinuko ni Connie ang lahat para sa lalaki na kanyang tunay na minamahal. Tinawag niya itong true love, at ayaw niya na mayroong magsalita ng masama tungkol sa kanila. Isang araw ay may dalang liham si Hilda para sa kapatid, at ito ay mula sa pinakamamahal niyang si Oliver. Si Oliver ay nakatira na ngayon sa isang tahimik na probinsya. Agad pinuntahan ni Connie ang address, at sa wakas ay muling nagkasama ang dalawa, malayo sa mapanghusgang mata ng lipunan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.